Go, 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 go! Asusena! Oy, kamay, kamay, challenge! Huh? Grabe, boys. Grabe crowd. Airball!
Pupunta kami sa bench.
Sup? Bench?
Yan. May titignan ako.
Ano gagawin mo dun?
May titignan ako doon na pabango.
Hmm, titignan na. Akala mo may pera eh, no?
Dito.
Window shopping again. <laughs> Window shopping. Mad at me. I think I know why. 'Cause my girl is window shopping. Window shopping. Pag may pera talaga si Mahal.
Ayan.
Sa may pera talaga, guys.
Magkano yung ganito? four fifty, no?
How much is that? We're at bench.
Pahawak nga.
Paano to? Hawak ko yung ano. Camera, paano to? Waiting tayo kay Mahal. Tagal to sa bench. Ano, nakabili ka na?
Nakabili na ako. Wala yung hinahanap ko eh.
Ano masabi mo? Walay.
May hinahanap talaga ako.
May hinahanap na siya. Dito na nga ako. Hinahanap mo pa iba. Eh? Mga babae talaga. Hindi makontento sa isa. Uwi na kami. Ako, nakabili na kami ng bench. Nakabili na kami ng potato corner.
Potato corner. Uwian na.
Uwi na. Kasi pag tumagal pa kami,
Baka pag tumagal pa kami, wala na kayong pera.
wala nang pera. Sa mga nagastos ni Mahal, three hundred. Putik yan, pang-ulam na natin buong araw yun ah. Pero mo, mapapabili ka sa mga bagay na hindi naman importante.
Hoy, anong di importante?
<laughs>
Huwag kang kumain nito ah. Namin, dudukot-dukot sa potato corner.
Ah, lason.